Kahit hindi kumikilos ang iba, hindi dapat tayo magreklamo kundi matapat na gawin ang gawain. Ang pagkakaroon ng isip ng isang Panginoon ay hahayaan tayong gumawa ng masaya at madali. Sa halip na mag-alala tungkol sa kung ang ating mga kapatid ay kumikilos o hindi, dapat tayong magkaroon ng isang mapagpasalamat na puso sa Diyos. Dahil ipinagkatiwala niya sa atin ang maluwalhating gawain ng Ebanghelyo kahit na nagkukulang tayo. Pagkatapos, hahayaan tayong matapat na gumawa ng masaya at madali.